Ang sampung utos.
Be, traffic kayo. Traffic. Traffic kayo.
Iisa ang itlog tagamay. Mapalad ang mga abahan sa kung paano magmahal. Mapalad ang mga mapagkukulang sa panangako kung paano magmahal. Sa paniniwala niyang siya ang magiging ama ng mga anak sa kanyang Diyos.
Hala, si Oh, walay abre. Oh, di ba sirado ang S M.
Karon.
Aman ta, balik tag Cogon. Kay sirado man. Ah, Webes pa di ay na sila dili kay Bernice ra mo kuan.
Sa tao, mangutana tag wala may S M. Di ba di ba na mag-sirado ang S M?
Ha? Sirado na kay ang mga trabahante. Mag an man na sila kanang
Kay pasa.
sirado, sirado kayo ang S M.
Kay pasa.
Bernice sa Huwebes Santo pa man unta pero sirado na sila. Ay, wa na. Rest day, sayo kay nag-rest day ang mga trabahante, Huwebes pa. Oh. Taas ilang pag-rest day. Pasakay na ta.
Diba? Sakay nung tagrela.
Wala eh, abre S M ron.
Ah, wala lagi abre. Cogon na lang me.
Dito sa kanang Conchita.
Ah, ata. Ah.
Hotel Conchita.
Hotel Conchita. Hotel Conchita. Dito mi na oh.
Asa mo?
Hotel Conchita.
Hotel Conchita.
Sige na.
Nana niya, sige.
Salamat. Uy.
Mm.
Hello. Tulo.
Ako, Jesus min.
Lord, unsa man to ginili natin nga ako.
Jesus.
Ah.
Please.
Nilaos na lang ni Cogon. Laos na lang ni Cogon kay sirado ang S M. Ang Cogon wa man nagsira.